Magandang araw po mga kasabwat. Ano po ang nasa inyong mga kamay? Kung ano man po yung hawak ninyo ngayon, yan po ay malaking factor kung ano ang magiging kinabukasan ninyo. Yung pangarap nyo ngayon ay nagsisimula kung ano ang ginagawa mo ngayon, yung hawak ng iyong kamay.
Punta lang sa kuryente.
Sapagkat yung hawak-hawak mo ngayon, yun yung iyong ginagawa. At kung ano yung lagi mong hawak-hawak sa araw-araw, mula ngayon at hanggang sa mga susunod na mga araw, yun ang magdidetermina kung magiging sino ka.
Rachel, yung buko of Angel, naka-plastic.
Pwedeng ikaw ay magtagumpay, pwedeng mabigo. Subalit, yung pagkabigo ay depende sa kung paano mo ito ginagawa. Lahat kasi ng ginagawa natin ay may formula. Yung formulang iyon ay dapat mong maunawaan. Kaya nga sa mga estudyante, lalo na halimbawa nag-aaral ng mathematics, ay may formula na itinuturo at may shortcut method, may long cut method. Pero kapag tama, dadako pa rin yon sa tamang kasagutan. Ganon din sa lahat ng ating ginagawa. Kaya lahat ay pwedeng magtagumpay sa anumang larangan na gusto natin.
Ko nag-order.
Depende po yan sa atin pong hawak-hawak ngayon.
Yan ang nilubog. Hindi na ko nagdadablan.
Bakit ko po ito nasasabi? Sapagkat base po sa ating karanasan, nung tayo po'y estudyante, ang lagi po nating hawak ay ballpen, papel, notebook, at iba pang mga gamit ng estudyante.
Ay, pengen talaba. Baka naisip Yung po kanina umaga pa doon sabi ko sa akin,
At dahil yun ang lagi nating pinagbubuti, lagi tayong nagbabasa ng aklat. Kapag nagre-recite tayo ay mayroong laman yung ating sinasabi dahil nagbabasa po tayo palagi. Ayun po yung nagiging result ng ating pag-aral at naging maayos po ang ating mga grade at tayo po'y nakapagtapos.
Saan po ba ang dala ng bayo? Kayo?
At nung tayo po'y nag-a-apply ng trabaho, syempre pinagbubuti natin ang ating mga application letter, ganun din sa interview.
Kanino dito? Dolomite?
At yung hawak natin po palagi, yun ang malaking factor kung sino tayo.
Nagbabayad na Nagkasingil, sinila na po ka.
At yun ang dahilan kaya tayo nakapagtrabaho sa private school, nagtrabaho tayo sa Department of Education, at nakapagtrabaho rin tayo sa Macau as teacher. Pero lahat po yun ay binago natin. Gusto nating iba naman ang ating hahawakan ng ating kamay ngayon. Kaya ngayon, mula nung tayo nag-resign at iba, iba na po ang ating hinahawakan. Naghawak po tayo ng mga hayop, nag-buy and sell po tayo ng hayop, naghawak tayo ng mga manok, nag-alaga tayo ng kambing, at iba pa. At ngayon ay pinagsasabay nga po natin.
Naghahawak po tayo ng mga gulay, mga prutas. At yun yung magdidethermina kung sino ako sa mga susunod. At napag-isipan ko nga po last year, lalo nang mag-decide na ako noong November 26, na gusto ko pong i-document lahat ng atin pong ginagawa sa pamamagitan ng pagbablog. Double purpose po ang aking pagbablog at hindi lamang double purpose, triple. Sapagkat gusto kong i-document lahat ng ginagawa ko, lalo na yung mga nakaka-inspire sa akin. At syempre, pag ito'y nakaka-inspire sa akin, alam kong may mai-inspire din. Kaya ang niche po ng atin pong YouTube channel, ang Channel Mo To, ay upang maka-inspire ng sarili natin, syempre. At kapag na-inspire ko ang sarili ko, marami rin akong mai-inspire. Yun po yung aking motive. At pag maraming na-inspire, ako'y naniniwala sa lahat ng ating ginagawa, kapag tayo'y nakaka-inspire, ay namumonetize po yan. Kahit ano po yan, kahit sa paggagarden, kahit sa pagbabasketball, kahit sa anumang mga gawain. Pag kasi nakaka-inspire ka na at marami ka nang natutulungan, mamonetize po yun. Magkakaroon ng kapalit na halaga. Sapagkat wala namang libre na tuloy-tuloy. Lahat po yan ay may katapat na halaga. Kaya kapag ka alam kong marami na po tayong mai-inspire sa atin pong Channel Mo To, ay mamomonetize na po tayo. At sino ang unang na-inspire? Of course, ako. Kaya nga po kung inyong mapapansin, ay tuwing umaga, tuwing hapon, katulad nitong hapon na ito, ay pinagsisikapan ko ng aking relaxation time, yung aking rest time, leisure time na tinatawag nila, ay ang paggawa ng mga video na ganito na makaka-inspire sa akin at syempre sa inyo na mga manonood. Sapagkat ako'y naniniwala kung ano yung lagi mong hawak sa ngayon, yun ang magiging kinabukasan mo. Hindi ka pwedeng maging successful na magsasaka or mangingisda kung hindi ka naghahawak ng mga bagay, ng mga kagamitan ng pagsasaka o sa pangingisda man. Maging ang mga abogado, hindi yan magiging magaling na abogado kung hindi sila nagbabasa ng batas at ang hawak-hawak nila ay mga libro tungkol sa batas. At syempre, pagsasamahin mo po iyon sa tamang kaisipan, tamang diskarte, resiliency, at determination. At pag yun ay napagsama-sama mo na po, sasabihin mo, ang pangarap ko'y nasa aking kamay.
Kaya nga po, tandaan po natin, anuman ang hawak natin ngayon, malaking factor yan kung ano ang magiging kinabukasan natin. Ang pangarap natin ay nagsisimula sa ating isip, pero ito'y inaaktual ng ating kamay. Hindi mo pwedeng makamtan ang pangarap mo kung hindi mo ito gagawin. At sino ang gagawa? Ikaw mismo, ang iyong kamay. Kaya ang kamay po natin, napakahalaga. Ito ang magdidetermina ng ating kinabukasan.